Walang nakapansin nang ang itim na sasakyan ay dumaan sa pulang lupang daan sa bukang liwayway, huminto ng tahimik sa gilid ng makapal na gubat sa kabundukan ng Luzon. Ang langit ay kulay abo pa, nalalabi ang bakas ng gabi, at ang katahimikan ay tila bumabalot sa lahat. Mula sa likod na upuan, dalawang batang lalaki ang takot na sumisilip. Lumabas ang lalaking naka-Amerikana, binuksan ang pinto at sinabi lamang, "Hintayin niyo ako rito, babalik ako agad." Sa loob ng 2 minuto, nawala siya sa kalsada nang hindi lumingon. Si Miguel ay 9 na taong gulang at ang kanyang nakababatang kapatid na si Davi ay 6 pa lamang. Ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa ay malambot, puno ng tuyong dahon at nakausling ugat, at ang amoy ng kahalumigmigan ay sumisinghot sa kanilang mga ilong. Tila ba ang gubat ay humihinga. Hindi alam kung ano ang gagawin, naupo silang magkatabi sa tabi ng isang bato. Magkayakap, naghihintay sa isang bagay na kailanmay hindi darating. Walang daan, walang tunog ng makina, tanging kaluskos lamang ng mga sanga sa ihip ng hangin. Si Davi ang unang nagtanong kung nawawala na ang kanilang ama. Si Miguel na walang lakas para sabihing totoo ay tumango lamang. Mula sa mataas na bangin may mga maitim na matang nanunood. Isang kalabaw, ang tipikal na kalabaw sa Pilipinas, ay tahimik na nakatayo sa lilim ng isang baluktot na punong niyog. Isa na itong matandang hayop, may mga pilat ng maraming taon sa kanyang makapal na balat, at tila bahagi na ng tanawin, ngunit may kakaiba sa kanyang mga mata. Parang naiintindihan niya kung parang sa kung anong dahilan alam niyang hindi maaring iwanang mag-isa ang dalawang batang iyon. Mabagal ang takbo ng oras. Sinubukan ng magkapatid na sundan ang isang daan pero bumalik sila agad nang makarinig ng malakas na kaluskos sa damuhan. Muli silang naupo, kumakalam na ang sikmura, at si Davi ay tahimik na umiyak. Si Miguel ay tumitingin sa lahat ng direksyon, pilit na nagpapatatag, ngunit nanginginig na rin ang kanyang mga mata. Mula sa taas, dahan-dahang bumaba ang kalabaw, na tila alam ang kanyang gagawin. Paglapit niya sa mga bata, umatras sila, ngunit humiga lamang siya sa lupa, na tila nagsasabing, "Maaari kayong magtiwala." Kakaiba ngunit nakakapanatag ang tagpo. Isang dambuhalang hayop, ligaw ngunit kalmado, parang tagapangalaga ng kagubatan. Si Davi na likas na mausisa, ang unang humawak sa kanya. Mainit at makapal ang kanyang balat, may amoy ng lupa at basang damo. Hindi gumalaw ang kalabaw. Lumapit na rin si Miguel at sa hindi maipaliwanag na dahilan, nakaramdam siya ng katahimikan sa piling ng maamong higanteng iyon. Hindi nila alam, ngunit natagpuan na nila ang nag-iisang nilalang na hindi sila iiwan sa araw na iyon. Samantala, sa syudad na nasa malayo, tuloy lang ang takbo ng buhay. Walang nakapansin sa pagkawala nina Miguel at Davi.
Ang kanilang ama, isang kilalang negosyante sa industriya ng hotel, ay planado ang lahat. Isang biglaang biyahe, isang pandaigdigang emergency, at pekeng mga dokumento para ipaliwanag ang pagkawala. Para sa kanya, isa itong pasaning nawala. Para sa mga bata, simula ito ng isang tahimik na laban para mabuhay. Sa kagubatan, unti-unting bumaba ang dilim, tulad ng palaging nangyayari sa mga bundok. Tumayo ang kalabaw at, sa mabigat na hakbang, nagsimulang lumakad, palingalinga na tila tinatawag ang dalawa. Nag-atubili si Miguel, ngunit sumunod si Davi, at sa ganitong paraan na hindi nila lubos na nauunawaan, sinundan nila ang hayop papasok sa gubat. Makitid ang daan, puno ng bato at ugat, ngunit matatag ang hakbang ng kalabaw na parang alam na nito ang patutunguhan. Sa dulo ng landas, isang lumang kubong gawa sa kahoy ang lumitaw sa pagitan ng mga kawayan. Natatakpan ng lumot, mistulang inabandona na ito ng maraming taon. Ngunit iyon ay isang silungan. Tinulak ng kalabaw ang pinto gamit ang ulo at lumayo. Sa loob, may tuyong dayami, ilang lumang kahon at isang drum na puno ng tubig ulan. Natulog sina Miguel at Davi ng gabing iyon na hindi man lang alam ang pangalan ng hayop, ni ang dahilan ng lahat, ngunit may kakaibang pakiramdam na may isang nilalang na nagbabantay sa kanila. Ang mga sumunod na araw ay naging mahirap. Kaunti lamang ang makain, mga ligaw na prutas, ugat, at kung anuman ang nakikita nilang kinakain ng kalabaw. Tila kabisado ng kalabaw ang bahaging iyon ng kagubatan, dinadala ang mga bata sa maliliit na bukal o mga punong saging na tago sa mata. Natutong obserbahan ni Miguel ang kilos ng hayop. Kapag ito'y tumitigil at inaamoy ang hangin, ibig sabihin ay may panganib. Si Davi, kahit may takot pa rin sa mata, ay muling natutong ngumiti. Ang nilalang na iyon na may maamong mga mata ay tila naging bahagi na nila. Sa gabi, matindi ang ginaw. Nakasiksik sila sa pagitan ng mga dayami at nakabalot sa lumang toldang nahanap sa lumang kubo, nagsasalaysay ng mga kwento upang hindi maramdaman ang takot. Si Miguel ang nagsasabing magbabago ang lahat kapag bumalik ang kanilang ama, kahit alam niyang hindi na ito mangyayari. Si Davi, inosente pa, ay naniniwala sa bawat salita. At ang kalabaw nandoon lang, tahimik, palaging malapit. Sa ikaapat na araw, isang malakas na bagyo ang tumama sa kagubatan, kumidlat sa kalangitan, nagbagsakan ang mga sanga at muntik nang gumuho ang kanlungan. Niyanig ng hangin ang kubo habang ang ulan ay pumapasok sa mga butas ng bubong. Yakap ni Miguel si Davi, pilit na pinoprotektahan sa takot at lamig. Sa labas, buong tapang na hinarap ng kalabaw ang bagyo.
Nakatayo sa harap ng pasukan na para bang isang sundalo na hindi pwedeng matulog. Kinabukasan, gumuho na ang kanlungan. Nabagsakan ito ng isang punong kahoy, winasak ang isang bahagi ng bulok na pader. Tulala si Miguel sa nakita. Pero bago siya tuluyang maiyak, nakita niyang naglalakad papalayo ang kalabaw papasok sa kagubatan. Walang pag-aalinlangan, hinila niya si Davi at sumunod. Dinala sila ng hayop sa isang mataas na bahagi ng bundok kung saan tirik ang araw at tuyo ang lupa. Doon, may pugad na gawa sa malalaking dahon, tila inihanda habang sila'y natutulog. Doon, nagsimula ang pagbabago. Sa mas ligtas at mataas na lugar, natutunan ng magkapatid kung paano mabuhay. Gumawa sila ng simpleng mga bitag gamit ang sanga, nagtali ng mga dahon upang may panangga sa hamog, at natutong sumunod sa mga bakas ng hayop. Si Miguel ang naging mata, si Davi ang pandinig. At ang kalabaw, siya ang puso ng kanilang mundo. Ngunit sa parehong linggo, may nangyaring kakaiba. Habang nangunguha ng prutas, may nakita silang backpack na iniwan sa tabi ng batis. Sa loob nito ay may patay na cellphone, sirang flashlight at basang kamiseta. Palatandaan na may ibang tao roon o baka nasa paligid pa. Bumalik sila agad sa kanlungan at nang gabing iyon, sa unang pagkakataon sa loob ng ilang araw, hindi dumating ang kalabaw. Kinabukasan, bumaba silang muli sa batis at nakita ang mga sariwang yapak sa putik. Hindi ito kanila. Hinawakan ni Miguel si Davi at umatras. May nagbabago sa lugar na iyon. Ang katahimikan ng kagubatan ay tila mas mabigat, mas tensyonado. At noon nila ito narinig, isang tuyong lagitik, isang pigil na sigaw. May nagmamasid din pala sa kanila. Ilang oras ang lumipas bago bumalik ang kalabaw. Ngunit sugatan ito. Dumadaloy ang dugo mula sa malalim na hiwa sa kanyang likod, parang nakipaglaban ito sa kung anuman. Kahit hirap nang maglakad, lumapit ito sa magkapatid at humiga sa tabi nila, tinitigan sila na para bang sinasabi, "Huwag na kayong lumabas mag-isa." Napahagulhol si Davi nang makita ang hayop na ganoon. Si Miguel na puno ng galit ay nangakong poprotektahan ang kalabaw. Hindi pa niya alam kung paano, pero alam niyang gagawin niya. Kinabukasan, isang kakaibang tunog ang umalingawngaw sa kagubatan, ingay ng makina, tapos mga yabag. Nagtago si Miguel at Davi sa pagitan ng mga bato. Nakita nilang may dalawang lalaking armado na unti-unting nililibot ang lugar na parang may hinahanap. Hindi sila pulis, hindi rin mukhang mga manggagawa. Sinipa ng isa ang bumagsak na kubo, habang ang isa'y nagsindi ng sigarilyo. Noon naintindihan ni Miguel, dumating na ang tunay na panganib.
Nang gabing iyon, sa unang pagkakataon, tumayo ang kalabaw kahit sugatan at itinulak si Miguel gamit ang ulo nito. Pinipilit silang sumunod. Nag-alinlangan si Miguel, ngunit nagtiwala. Bumaba sila sa mas matarik at mas madilim na landas hanggang sa marating nila ang isang lambak na natatabingan ng mga kawayan. Sa ibaba, tagong-tago na parang lihim ng gubat, may isang bagay na hindi nila inaasahan at magbabago sa lahat. Sa pinakailalim ng lambak, nakatago sa ilalim ng makakapal na kawayan at malalapad na dahon, may isang maliit na gusaling bato na halos natakpan na ng kalikasan. Mukha itong isang lumang istasyon ng mga tagapangalaga ng kagubatan, inabandona na ng ilang dekada. Ngunit nang itulak nina Miguel at Davi ang nabubulok na pintuang kahoy, natagpuan nila ang isang bagay na hindi nila kailanman inasahan. Mga tuyong pagkain, kagamitan, lumang kasuotan na nakasabit pa, at ang pinakanakakamangha, isang lumang solar panel na gumagana pa rin, nakakonekta sa isang kalawangin, ngunit buhay pang radio transmitter. Habang inaalagaan ni Davi ang sugatang kalabaw, pilit namang inintindi ni Miguel kung paano gamitin ang radyo. Sinuyod niya ang mga basang papel sa dingding, may mga sulat sa matandang Tagalog, hanggang sa matagpuan niya ang emergency frequency. Nang pinindot niya ang pindutan at sinabi ang kanyang pangalan, unang sumagot ang katahimikan. Ngunit makalipas ang ilang minuto, isang tunog na metallic ang lumitaw. "Pakiulit, buhay na bata?" Halos maiyak si Miguel sa ginhawa. Sa gabing iyon, natulog silang magkayakap. Ang kalabaw ay nakahiga sa tabi nila gaya ng dati, humihinga ng mabigat. Maagang nagising si Miguel at lumabas para kumuha ng tubig. Doon niya nakita, mula sa malayo, ang mga anino ng dalawang armadong lalaki. Sinundan nila ang bakas. Mabilis siyang bumalik sa estasyon at sa tulong ni Davi isinara ang pinto gamit ang mga bato at kahoy. Tumayo ang kalabaw, bagamat hirap, at pumwesto sa harap ng pinto, sa pagitan nila at ng panganib, na para bang sinasabi, "Hindi kayo papasok." Lalong lumapit ang mga yabag, sinipa ng isa ang pinto, sumigaw sila. Sumigaw din si Miguel pabalik, sinabing na-activate na ang radyo at alam na ang presensya nila. Umungol ng malakas ang kalabaw, parang kulog na galing sa lupa. Saglit na katahimikan, at pagkatapos, mga putok sa ere, pananakot. Ngunit bago pa mangyari ang mas masama, isang kakaibang tunog ang bumalot sa kagubatan. Ang ugong ng helicopter. Dumating ang lokal na forest rangers. Gumana ang transmission.
Bumaba ang mga armadong lalaki gamit ang lubid at agad na pinalibutan ang lugar. Tinangka ng dalawang salarin na tumakas, ngunit agad ding nahuli. Pagkatapos ng lahat, bumagsak sa lupa ang kalabaw, pagod na pagod. Tumakbo si Miguel sa kanya, lumuhod sa tabi nito. At sinabi ang mga salitang matagal na niyang kinikimkim. "Salamat, niligtas mo kami." Tahimik na umiiyak si Davi, hawak ang paa ng hayop na parang matagal nang kaibigan. Sa mga sumunod na araw, dinala ang magkapatid sa lungsod, pinakain, ginamot at pansamantalang kinupkop ng isang pamilyang nagboluntaryo. Nang tanungin tungkol sa kanilang ama, yumuko lang si Miguel. Kumalat ang kwento sa mga balita. Negosyante nagkunwaring nasa biyahe at iniwan ang mga anak sa kabundukan. Matindi ang galit ng publiko, binuksan ang mga imbestigasyon, pero ang mga bata, kalabaw pa rin ang iniintindi. Dinala ang hayop sa isang kalapit na santuwaryo kung saan ito ginamot sa loob ng ilang linggo. Nang ito'y gumaling, isang seremonya ang ginanap para sa kanya. At nandoon ang mga bata, suot ang malilinis na damit at may hawak na placard na may guhit ng kaibigang kalabaw. Hindi na mabubuwag ang koneksyon sa pagitan nilang tatlo. Doon tinawag ang kalabaw na Bantay, na ang ibig sabihin sa Filipino ay tagapagbantay. Ngayon, makalipas ang ilang taon, namumuhay na sina Miguel at Davi kasama ang ibang pamilya, nag-aaral, at sa tuwing may pagkakataon ay bumibisita kay Bantay. Alam nilang hindi madali ang buhay at ang mga sugat na bitbit nila'y hindi agad naghihilom. Pero alam din nila na kahit sa pinakamalupit na pag-abandona, may isang nilalang o nilikha na maaaring dumating at baguhin ang lahat. Minsan, ang pinakadakilang bayani ay may sungay, balat na makapal, at mga matang tumitingin gamit ang puso. Minsan, ang pinakamatitibay na ugnayan ay hindi nanggagaling sa dugo, kundi sa sakit na pinagsaluhan, sa tahimik na presensya, at sa tapang na manatili. Sina Miguel, Davi at Bantay ay nagpapakita sa atin na ang tunay na pamilya ay maaaring mabuo sa mga pinakahindi inaasahang lugar at na kahit pa ang mundo ay tila tumalikod sa atin, palaging may kabutihan na naghihintay, kadalasan sa pinakadi inaakalang anyo. Ang pag-abandona ay isang sugat na nag-iiwan ng bakas, ngunit ito rin ay naglalantad. Inilalantad kung sino talaga tayo kapag walang nakakakita. Ipinapakita nito ang kapangyarihan ng likas na damdamin, ng inosensya at ng tiwala. Nakaligtas ang magkapatid hindi dahil mayroon silang lahat, kundi dahil mayroon silang isa't isa at isang nilalang na kahit isang hayop lamang ay nagpakita ng higit na habag kaysa sa maraming tao. Pinaalala sa atin ng kwentong ito na kahit ang mga pinakamapayak na nilalang ay maaaring magtaglay ng kadakilaan na hindi kailangang magsalita para magprotekta at na kung minsan ang pinakadakilang anyo ng pag-ibig ay ang simpleng pananatili, manatiling kasama, manatiling malapit, manatili kahit sugatan. Sa kaibuturan, ito ang hinahanap ng bawat isa sa atin, isang presensyang hindi lalayo sa ating pinakamadilim na sandali. At kung ang presensyang iyon ay may sungay at maamong mga mata, marahil ang kalikasan ay may sinasabi sa atin na ang tunay na pag-ibig ay mas mailap, mas likas at mas dalisay kaysa sa inaakala natin. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa mga komento at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mga susunod pang kwento. Isang mahigpit na yakap at hanggang sa muli.